Alam nyo ba, may isang ulam na tahimik lang sa plato pero palaban sa loob ng katawan? Hindi ito superhero pero may superpowers, shiitake mushroom. Sa likod ng simpleng anyo nito, ang shiitake mushroom ay puno ng mga benepisyo sa kalusugan, kabilang ang mga antioxidant at anti-inflammatory properties. Kung gusto mong lumakas ang resistensya, bumaba ang kolesterol, at gumanda ang overall health mo nang hindi kailangang uminom ng sangkaterbang gamot, may pag-asa sa isang simpleng sangkap. Ang sangkap na ito ay kilala sa mga benepisyo nito sa kalusugan at maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong kondisyon. Sa pamamagitan ng pagdagdag nito sa iyong pang-araw-araw na kinakain, maaari mong mapabuti ang iyong immune system at bawasan ang panganib ng mga chronic diseases. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit dapat mong isama ang shiitake mushroom sa weekly menu mo. Ang shiitake mushroom ay hindi lamang practical at masarap, kundi ito rin ay puno ng mga benepisyo para sa iyong katawan mula ulo hanggang atay. Ang mga ito ay kilala sa kanilang mga anti-inflammatory properties at nakatutulong sa pagpapalakas ng immune system. Bukod dito, ang shiitake ay naglalaman ng mga essential nutrients at antioxidants na makakatulong sa pagpapanatili ng malusog na balat at magandang kalusugan. Kung nagustuhan mo ang content na to, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating uploads. I-click mo na rin ang notification bell para wala kang mamiss. Ngayon na alam na natin kung gaano kaastig ang shiitake pagdating sa nutrisyon at benepisyo, baka ang tanong mo naman, eh, paano ko naman to iluluto o gagamitin? Don't worry bro, sis, hindi mo kailangang maging master chef. Tara, pag-usapan natin ang iba't ibang paraan para gamitin ang shiitake mushroom sa kusina, mula sa simpleng stir-fry hanggang sa sosyal na risotto, game tayo dyan. Iba't ibang paraan sa paggamit ng shiitake mushroom. Alam niyo ba, ang shiitake mushroom ang ikatlong pinaka-popular na mushroom sa buong mundo, kasunod lang ng oyster at white button? Kaya hindi na nakaka-surprise kung bakit isa siya sa paborito ng mga chef at health-conscious foodies. Minsan makikita mo siya sa mga supermarket pero kung wala, pwede kang maghanap sa farmer's market o specialty stores. Meron ding dried at powder version na madaling i-store at gamitin anytime, kaya perfect sa mga busy o tipid modena gustong may nakahandang masustansya at flavorful na sangkap.
At kung iniisip mo, okay, pero paano ko lulutuin? Ang daming pwedeng gawin. Pwede kang maghanda ng creamy shiitake mushroom soup na comforting sa malamig na gabi. Kung gusto mo ng Asian vibes, subukan ang stir-fry ng broccoli at shiitake tapos ihalo sa soba noodles, healthy at mabilis gawin. Pwede rin itong gawing sosyal na risotto na may rice, parmesan cheese at caramelized shiitake o kaya creamy fettuccine na may shiitake at basil. At kung pang special occasion, imagine mo ang beef tenderloin na may shiitake sauce, pang restaurant ang dating pero pwedeng-pwede sa kusina mo. Ang shiitake ay parang versatile na artista, kahit anong role sa ulam, bida pa rin siya. At parang bongga, pwedeng ihalo sa inyong morning coffee, o di ba? Kung sa kusina pa lang, ang dami ng pwedeng gawin sa shiitake, isipin mo na lang kung gaano pa karami ang maitutulong nito sa kalusugan natin. Kaya tara, himayin naman natin ngayon ang mga sari-saring health benefits ng shiitake mushroom at baka dito mo na masabi, ay, kailangan ko na talagang isama to sa diet ko. Part one. Kalusugan ng immune system at pag-iwas sa sakit. Alam niyo ba mga kaibigan na ang shiitake mushroom ay hindi lang basta pang sosyal na sahog sa ramen o stir-fry? May taglay itong lentinan, isang espesyal na polysaccharide na parang nagbibigay training sa ating katawan para maging mas matibay laban sa sakit. Ang trabaho nito ay tulungan dumami ang ating natural killer cells at T cells. Ito yung mga sundalo ng katawan na laging handang sumalo ng laban kapag may virus o bakterya na gustong umatake. Parang may twenty-four seven barangay tanod sa loob ng katawan mo, laging alerto, laging handa. Kaya kung gusto mong dagdag proteksyon laban sa sipon, trangkaso at iba pang karamdaman, malaking tulong ang pagkain ng shiitake. At hindi lang basta haka-haka to mga kapuso sa kalusugan. May pag-aaral si Wasser noong two thousand ten na nagpatunay na ang lentinan ay may tinatawag na immunomodulatory effects. Ibig sabihin, kaya nitong ayusin at palakasin ang balanse ng ating immune system. Kaya imbes na puro vitamins lang ang iniinom, bakit hindi rin tayo kumain ng pagkaing natural na nagbibigay suporta sa ating resistensya? Sabi nga nila, prevention is better than cure. Mas maganda nang maagapan kaysa magpagamot. At kung masarap na, healthy pa, aba, jackpot na. Kung iniisip mo na ang shiitake mushroom ay panggisa lang ng gulay o pampasarap ng sabaw, aba, may secret power pala ito. May antiviral at antibacterial properties ang shiitake. Ibig sabihin, hindi lang siya pang flavor kundi pang depensa rin ng katawan.
Para siyang double agent, habang pinapasarap ang ulam mo, pinapalakas din ang panangga mo laban sa mga sakit. At ayon sa research ni Jong at mga kasama noong two thousand ten, may kakayahan itong lumaban sa influenza virus at ilang klase ng bakterya. Nagustuhan mo ba ang paksa natin? I-type ang isa sa komento at ilagay mo na rin kung saan ka nanonood. Kaya kung gusto mong dagdag proteksyon lalo na sa panahon ng laganap ang sipon at flu, aba, ilagay mo na yan sa menu mo. Isipin mo na lang, habang kumakain ka ng masarap at healthy na ulam, para ka na ring nag-i-invest sa health insurance ng katawan mo. Hindi mo na kailangan ng mahal na supplement agad-agad kung may natural na option gaya ng shiitake. Practical tip lang, subukan mong idagdag ito sa simpleng lutong bahay, sabaw, adobo, o kahit sauteed gulay. Masarap na, immune boosting pa. Kaya tandaan, hindi lang pampalasa ang shiitake, kundi isa ring masarap na kakampi para manatiling malusog at malayo sa hassle ng sakit. Alam nyo ba na bukod sa pagpapalakas ng resistensya, may potential din ang shiitake mushroom bilang pangkontra sa cancer? Oh, hindi biro! May mga compound sa shiitake, lalo na ang lentinan, na nakikitang tumutulong pigilan ang paglaki ng tumor. Parang may stop signal na ibinibigay sa mga selula na nagiging pasaway. Siyempre, hindi ito magic food na agad gagamot, ha? Pero ayon sa research ni Chihara at mga kasama, nakita nila sa animal studies na may anti-tumor activity ang lentinan. Promising talaga, kaya hindi nakakapagtaka kung patuloy itong pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Ngayon, practical side naman tayo. Dahil hindi pa final verdict ang research, ang shiitake mushroom ay hindi kapalit ng anumang medisina o treatment. Pero isipin mo, kung may pagkain na masarap na, tapos posible pang makatulong bilang dagdag suporta sa kalusugan, bakit hindi natin subukan isama sa diet? Para kang may bonus points sa katawan mo. So habang nag-aalaga ka ng immune system mo laban sa sipon at flu, baka nakakatulong ka pa ring magbigay dagdag proteksyon laban sa mas seryosong sakit. Aba, sulit, di ba? Masarap na health ally pa. At syempre, hindi pa doon nagtatapos ang powers ng shiitake mushroom. Meron din itong antioxidant properties. Kung iisipin mo, para itong walis tambo sa loob ng katawan, nililinis at hinahakot ang mga free radicals na pwedeng magdulot ng chronic diseases gaya ng diabetes, sakit sa puso at iba pa.
Kasi ang free radicals, parang mga lasenggong tambay sa kanto, kung pababayaan lang pwedeng manggulo at magdulot ng perwisyo. Buti na lang, may shiitake na tumutulong mag-maintain ng peace and order sa loob ng katawan natin. Ayon sa pag-aaral ni Mao at mga kasamahan noong two thousand two, malinaw na may antioxidant powers ang shiitake mushroom. Kaya kung naghahanap ka ng natural na food na hindi lang pampasarap kundi pang-protection din sa cells mo, swak na swak ito. Practical tip, idagdag ang shiitake sa mga ulam na may sabaw o kahit simpleng ginisa. Hindi lang masarap at healthy, kundi parang naglilinis ka pa rin ng kalye sa loob ng katawan mo. O, di ba? Malinis na ang plato mo, malinis pa ang sistema mo. Ngayon, kung ang katawan mo ay may panlaban na, paano naman ang puso mo? Part two. Kalusugan ng puso at metabolismo. Alam nyo ba na may taglay na beta-glucans ang shiitake mushroom? Ito yung natural na sangkap na tumutulong magbawas ng bad cholesterol o L D L. Ibig sabihin, hindi mo naman kailangang iwasan ang paborito mong lechon forever. Ang sikreto, balanse lang. Kung may mga araw na medyo heavy ang kain natin sa taba at mantika, malaking tulong kung isasama natin sa meal plan ang mga pagkain gaya ng shiitake na panlaban sa cholesterol buildup. Kaya habang enjoy ka sa handaan, may kakampi ka namang mushroom na tahimik na nagbabantay sa kalusugan ng puso mo. At hindi lang kwento-kwento to. Ayon sa study ni Bobek at mga kasama noong nineteen ninety-eight, napatunayan na ang shiitake mushroom ay may cholesterol-lowering effects sa mga daga. Siyempre, ongoing pa rin ang research sa tao pero promising na resulta na ito. Kaya practical tip, subukan mong ipartner ang shiitake sa gulay, sabaw o kahit sa kanin para mas masustansya. Tandaan, hindi masama ang kumain ng masarap basta marunong lang tayong magbalanse. Sa huli, mas masarap pa rin kumain kung alam mong healthy at happy ang puso mo. Bukod sa cholesterol, may bonus pa ang shiitake para sa puso mo. Nakakatulong din ito sa blood pressure. Parang gentle hug sa puso mo, steady lang at hindi stressful. Ayon sa pag-aaral ni Fukushima at mga kasama noong two thousand, may anti-hypertensive effects ang mushroom extracts. Imagine, habang kumakain ka ng masarap na putahing may shiitake, para ka ring binibigyan ng spa treatment ang iyong puso. Relax, kalmado, at hindi bugbog sa pressure. Kaya kung gusto mong alagaan ang puso mo habang nag-e-enjoy sa pagkain, shiitake na ang isa sa mga best friends mo sa kusina. At hindi lang yan, para sa mga may diabetes o gustong umiwas dito, shiitake is your friend.
Ayon sa research ni Su et al. two thousand eight, nakita nilang may epekto ito sa glycemic control at nakakatulong mag-improve ng insulin sensitivity. Sa madaling salita, mas nagiging efficient ang katawan mo sa paggamit ng sugar, kaya hindi basta-basta tumataas ang blood sugar level. Practical tip, subukan mong idagdag ang shiitake sa ulam tuwing tanghalian o hapunan. Simple lang, pero malaking tulong para sa puso at metabolismo mo. O, di ba? Healthy na, masarap pa, at parang may bodyguard ka sa loob ng katawan mo laban sa high B P at high sugar. Pero hindi lang yan. May sustansya pa itong hindi mo akalaing nandyan. Part three. Sustansya at nutrisyon. Alam niyo ba na ang shiitake mushroom ay parang multivitamins na masarap? Nandyan ang B vitamins mula B one hanggang B six, kasama pa ang mga importanteng minerals tulad ng selenium, copper, potassium, manganese, at zinc. Hindi lang basta pampalasa kundi totoong powerhouse ng nutrisyon. Ayon sa U S D A Food Data Central, talagang rich ang shiitake sa mga micronutrients na kailangan ng katawan para maging masigla at matibay ang resistensya. Kaya kung medyo sawa ka na sa kapsula o tableta, bakit hindi subukan ang natural, masarap at lutong bahay na version? Bukod pa dyan, mataas din sa fiber ang shiitake, kaya nakakabusog siya ng hindi mabigat sa tiyan. Perfect ito kung gusto mong mag-manage ng timbang, lalo na kung napapansin mong may unti-unting lumalawak ang teritoryo ng bilbil. Relate. Ayon sa Harvard T H Chan School of Public Health, ang fiber ay tumutulong mag-regulate ng appetite at digestion. Ibig sabihin, mas steady ang pakiramdam ng busog, mas kontrolado ang cravings, at mas maayos ang galaw ng bituka. Kaya kung gusto mong kumain ng masarap pero guilt-free, shiitake na ang isama sa ulam mo. At kung akala mo tapos na, may bonus pa. Ano-ano nga ba ang mga ito? Part four na tayo, iba pang benepisyo. Isa pa sa mga panalo ng shiitake mushroom ay ang pagiging low calorie. Ibig sabihin, kahit dagdagan mo ng shiitake ang ulam mo, hindi ka agad mabibigla sa calorie count. Para itong bonus na lasa at sustansya na hindi nakakasira sa diet. At kung medyo sensitive ang tiyan mo o mabilis sumuko sa mga pagkaing mahirap tunawin, good news, shiitake is tummy-friendly.
Kaya hindi lang mga health conscious ang makikinabang, pati na rin yung mga gustong simple lang pero ligtas sa kabag at discomfort. Mas interesting pa, pwede rin ito sa low FODMAP diet na madalas nirerekomenda para sa mga may irritable bowel syndrome o I B S. Ayon sa Monash University, kapag maliit na portion lang ng shiitake ang kinain, pasok siya sa safe zone kaya hindi ito pasaway sa tiyan. Parang kaibigan na marunong makisama, hindi magdadala ng drama, hindi magpapa-cramps at hindi magpapa-bloating. Kaya kung ikaw o may kakilala kang laging may battle sa tiyan, shiitake can be a gentle, comforting choice sa pagkain. Alam mo ba na ang shiitake mushroom hindi lang pangpusod kundi pati pangngiti? May mga pag-aaral gaya ng kay Tanaka et al. two thousand six na nagsasabing nakakatulong ang shiitake extract laban sa cavities at gingivitis. Oo, kahit hindi siya toothpaste, may natural compounds itong kayang magpababa ng oral biofilm at pigilan ang mga bakterya na nagdudulot ng tooth decay. Parang secret weapon para sa bibig, hindi mo inaasahan pero nandyan siya para tumulong. Ang galing, di ba? Habang kumakain ka ng masustansya at masarap na ulam, nakakatulong ka pa sa kalusugan ng ngipin at gilagid mo. Siyempre, hindi ibig sabihin na pwede nang iskip ang toothbrush at dental floss, huwag ganun. Pero kung may dagdag na tulong mula sa pagkain tulad ng shiitake, mas madali nating mapapanatili ang healthy smile. Kaya kung gusto mong sabayan ng brush three times a day ang dentist mo, bakit hindi dagdagan ng eat your shiitake para mas kompleto ang care? Bukod sa sustansya at tulong sa digestion, may isa pang nakakabilib na benepisyo ang shiitake: hepatoprotective properties o yung kakayahan niyang protektahan ang atay. Ayon sa research ni Lin et al. twenty eleven, ipinakita na ang shiitake polysaccharides ay may liver protective effects sa mga mice. In short, parang natural na tagapaglinis ng atay. Kung mahilig ka sa pulutan o paminsan-minsan ay may kasamang inuman, malaking tulong na may ganitong klaseng pagkain na tumutulong sa katawan na mag-recover at mag-detox. Siyempre, hindi ito lisensya para abusuhin ang atay. Hindi ibig sabihin na unlimited pulutan at alak dahil may shiitake ka na, ha? Pero kung gusto mong suportahan ang kalusugan ng iyong atay, magandang isama ang shiitake sa regular diet. Isipin mo na lang, habang nag-e-enjoy ka sa ulam, may dagdag kang kakampi na tahimik na nagtatrabaho sa loob ng katawan mo para mas maging balanse at malinis ang filter system ng katawan.
Kaya kung usapang health goals, shiitake is a small but mighty ally. Kung gusto mong kumain ng masarap na may silbi, subukan mo ang shiitake mushroom. Ihalo sa sinigang, gawing adobo, o i-grill, isama sa kape, basta isama sa buhay. Sa shiitake, hindi ka lang basta shooked sa sarap. Mas magiging shooked ka sa dami ng health benefits. Kaya tara, mushroom tayo.